Ngayong araw ay naging successful nga pala ang pagbe-breed ko ng betta. Mabuti na lang naging komportable sila sa isa't isa. Itong dalawa naman ay hindi na magkasundo at lagi nag-aaway. Ito na nga pala ngayon yung aking mga convict fry cichlid. Grabe guys, napakadami. Kaya naman isang araw, medyo tanghali na nga pala ako nagising. Kinamusta ko nga pala yung mga binibreed kong betta. Itong mustard at yellow base kong betta ay hindi magkasundo. Tinanggal ko na nga pala yung babae kasi lagi sila nag-aaway. Ang ipapalit ko nga pala sa kanya itong Dumbo ear. Siya nga pala ay proven and tested na. Ang wish ko lang sana mag-success sila ni Mustard. Itong si Neon at Galaxy nga pala ay nakabuo ng itlog. Makikita nyo nga pala sa plastic na naninilaw yung mga bula. At dahil dyan pwede ko na ihiwalay yung babaeng betta. Itong lalaking betta naman ang maglilimlim sa kanyang mga itlog hanggang sa ito ay mapisa. Pupunta naman ako sa tindahan. Bibili kasi ako ng plastic ng yelo. Isusoli ko na kasi kay Tampi Story yung neon na betta na hiniram ko. Ito nga pala yung babaeng betta na napaitlog ko. Ipapamigay ko na din pala tong crayfish sa aking followers. Lima nga pala sila dati, ngayon ay dalawa na lang. Tinatry ko nga pala magpadami nito pero hindi ako nagtagumpay. Yung pagbibigyan ko pala nito ay eksperto sa pag-aalaga ng crayfish. Kaya naman alam ko na maaalagaan to at mapapadami. Ngayong araw nga pala ay good news. Naayos na kasi yung motor ko na si Itom. So paano guys? Tara! Una nga pala kaming pupunta kay Tampi. Eksakto naman kakarating niya lang galing sa palengke. Isasauli ko na kasi yung neon na betta na hiniram ko. Nakita ko na naman tuloy yung flower horn ni Tampi na malaki ang ulo. Konti na lang pala yung mga betta na nandito. Yung iba kasi ay naibigay at naibenta na. Maraming maraming salamat nga pala kay Tampi Story. Pupunta naman kami dun sa pagbibigyan ko ng crayfish. Dito lang pala yan sa may Barangay Gulod. Masaya nga pala ako dahil may mag-aalaga na sa inyo. Big big shoutout nga pala sa ating followers. Siya nga pala ay nakapagpaitlog na ng mga crayfish. Dati rin pala siya nag-aalaga ng betta kaya ibibigay niya na sa akin to. Nakakatuwa dahil parang nagpalitan lang kami ng items. Char. At dahil dyan, na-scam na naman kayo ni Boy Machonurin. Pupunta rin pala kami dito kila Kuya Dug. Dito rin kasi kami lagi bumibili ng sampagita. Bibili rin kasi kami ng masarap na ice candy. Ang kaso lang, eto na naman yung kontrabida. Siguro nga ay pinaglihi talaga si Boy Ubo sa sama ng loob. Char. Mabuti na lang nandito lagi si Kuya Dugs. Inabot ko na nga pala agad yung bayad kahit wala pa yung ice candy. Ito nga pala yung laging binibili ko kapag pupunta ako dito. Hindi na nga pala ako magtataka na dinudumog to dahil masarap. Eksakto naman kakagising lang ni Boy Skincare. Syempre bibili rin ako ng kanyang produkto. Ito nga pala yung tinatawag na special pulburon. Medyo nagalit nga pala siya dito dahil umagang-umaga buo yung binayad ko. Paborito rin pala to ni Aling Regina. O diba nagsama-sama na naman ang buong Team Dugyot. Kaya naman pag uwi ko ng bahay, nilinis ko na agad yung lalagyanan ng betta. Sa ngayon kasi ay wala pa akong ilalagay dito. Bago ko nga pala itabi to ay niligtis ko muna para makasigurado kapag ginamit ay walang butas. Nakita ko nga pala itong aking mga convict fry cichlid. Ang bilang nga pala nila ay kulang-kulang 100. Papakita ko nga pala sa inyo kung kailan sila pinanganak. Ngayon nga pala ay March 29. Ibig sabihin nun, 9 na araw na gulang na sila. Ililipat ko na nga pala sila dito sa pinaglagyan ng crayfish. Naglagay na rin pala ako ng mga water plants. Dahil baby pa nga pala sila, dahan-dahan ko silang ililipat para walang madedo o masaktan. Sa mga followers ko dyan, hantayin nyo nga pala na lumaki sila. Ipapamahagi ko kasi to sa tamang oras. Mukhang komportableng komportable naman sila dito sa bago nila lalagyan. Naglagay na rin pala ako ng halaman dito sa aking isang aquarium. Tatanggalin ko na rin pala dito yung ibang mga gapi. Ito nga pala yung binigay sa akin ng mga taga-Tiaong Quezon. So paano guys, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Paalam!
May natuklasan nga pala akong bagong laro. Ito nga pala yung 777 PNL. Ito nga pala ay isang casino game. Konting paalala lang, bawal nga pala to sa mga bata. Dito nga ay napakaraming pwedeng laruin. Ikaw na lang ang mamimili kung anong gusto mo. Meron ditong color game, Fortune Gems, Super Ace, at Mines. Ito nga pala ang lagi kong nilalaro, ang Fortune Gems. Pindutin lang natin tong bet sa may bandang kaliwa. Dito nga pala ay tataya ako ng 200 pesos. Pipindutin lang natin yung gitna para makapaglaro. Grabe guys, yung 200 ko naging 480 pesos agad. Lumabas nga pala yung limang wild at baka madoble pa to. Grabe guys, 2,400 ang panalo ko tapos times 3 pa. Napakaswerte ko ngayong araw dahil nanalo ako ng 7,200. At dahil dyan, pwede na natin tong i-cash out. O di ba guys, napakadali lang maglaro ng 77 PNL. Nasa comment section ko nga pala yung link para mag-register.